Katunying, matagal na kasi ako naghahanap ng bahay. Saan ba may pabahay na mura ang down payment at mura rin ang monthly?
Hello, Ka-Tune In! Malamang yan din ang tanong ng karamihan sa ating mga kababayan. Pagkatapos tayong hagupitin ng sunod-sunod na kalamidad, may mga nag-iisip sigurado na kailangan ng magkaroon ng matatawag na sariling tahanan. Dinig kita, Ka-Tune In. Kaya samahan mo ko na magtanong-tanong. Pabahay na mura ang down payment at mura pa ang monthly? Meron ba tayo dyan?
Meron.
Meron!
Meron! Meron!
Meron!
Meron. Meron!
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 Mga ka-Tune In, marami po sa ating mga kababayan na nasa Metro Manila at yung iba nandun pa sa ibang bansa ang gustong magbalik probinsya. Kaya sa episode po natin ngayon, aba, sisilipin natin kung makakahanap ba tayo ng bahay na worth it, ika nga, sulit na sulit. Yan. Teka, mukhang namali yata ako ng lakad ah. Para akong nasa Gresya. Apollo! Hindi ako naririnig. Mayapayabak mo, abe! Oh, sumagot. <laughs> Ibig sabihin, nandito ako sa Pampanga. Nandito ako ngayon sa Mabalacat, Pampanga.
You have reached your destination.
Aba, andito na agad tayo. Ibig sabihin, napaka-accessible nito. Mga 10 minutes lang mula sa NLEX. Halika, magtanong-tanong tayo kung saan tayo dito makakahanap ng bahay na pasok sa 4 na M. Yan. Mura, maganda, malapit, at meron agad malilipatan. Makakakita kaya tayo dito nun? Parang mahirap ah. Tara. Teka, teka. Boss, pwede ba magtanong?
Ay. Opo, ano po yan?
Ay, hindi, meron lang sana akong hinahanap dito eh.
Katunying ko ba yan?
Ang galing mo naman. Mata ko lang nakita mo eh.
Idol kita eh.
Ay, maraming salamat, Habe.
<laughs>
Eh, may tatanong sana, taga rito lang ba kayo sa area?
Opo, sir, sa loob lang po ng subdivision ako.
Oo, eh, parang meron kayong scene dito. Saan ba kayo nagtatrabaho?
Ah, dito lang, sir, sa City Hall.
Ah, sa City Hall. Ano po?
Taga dito rin ako, sir.
Pwede ba malaman kung ano po pangalan nyo? Kilala nyo naman ako eh.
Jason, sir. Jason po, Jason.
Wala, bawal, Jason.
Opo.
Jason, matagal ka na ba rito?
Opo, sir. Actually, nangupahan po ako dati, sir, ng 1 year.
Oo.
Tapos nung nag-open for sale po ang xevera, nag-avail na rin po ako, sir.
Pero alam mo, ang kagandahan dito, yung work, yung place of work mo, tapos yung bahay mo, andito lang, walking distance lang talaga.
Oo, sir. Walking distance lang po.
Ano pang meron dito sa bukod doon sa malapit ka sa trabaho mo?
Walking distance lang, sir. Sir, meron tayong police station sa labas.
Oo.
Tapos sa likod nandun ng Bureau of Fire.
Oo.
Meron din tayong CDRRMO sa likod, sir.
Aba,
Para for in case of emergency, madali natin silang matawagan.
yun na. Tapos ang lapit pa, kanina, galing lang ako sa NLEX, mga 10 minutes lang to sa NLEX.
Opo, sir. May exit ng Dolores po.
Napakaswerte. Siguro, ituro mo na rin sa akin, saan ako ba pwede mag-inquire dito sa murang bahay na to?
Ah, yun, sir. Dadaanan mo lang, sir, yung supermarket.
Ito, oo. Ah, ito, may supermarket.
Opo, sir.
Okay.
Tapos yung simbahan. Pagkatapos po ng school, sir, diretso ka lang. Andun po yung sales office ng xevera.
Dito sa likod na to. Sa likod na.
Opo, sir.
Okay, baka malate ka pa.
Okay po. Sige.
Thank you.
Salamat po. Thank you.
Nay, salamat. Oh, thank you. Na, para sa bundok pala ako dinala nitong Jason ito.
Katunying!
Po. Ay.
Katunying, ikaw pala yan! Pwede po bang pa-selfie?
Ay, oh, ay, opo, opo, wala akong problema.
Opo. Huh?
Kumusta po kayo?
Mabuti po, Katunying. Selfie po tayo.
Buti naman namukhaan niyo ako kahit na mata ko lang ang nakikita.
Ay, idol na idol ko po kayo, Katunying.
Ay, salamat po. Ay, naku, tinan mo nga naman, oh. Taga rito ba kayo?
Selfie lang po tayo, Katunying. Opo, homeowners po ako dito.
Saan ba kayo galing?
Galing po ako sa pamilihan sa supermarket.
Ah, yung sinabi ni Jason, yung nandito lang.
Opo, walking distance lang po mula dito sa subdivision namin.
Oh. Ay, kayo naman naman. Ay, kwento ako ng kwento, hindi ko pa natatanong pangalan niyo. Ano ba?
Ay, ako po si Maricor Di Marocot po.
Maricor, opo. Tama, merong supermarket. Tapos, ito ba yung eskwelahan na... Wala, oo.
Opo, yan na nga po yung eskwelahan. Yung pong katulad namin po mga homeowners, libre po kami dyan.
Oo. Oo. Ay, kayo naman naman. Pagka yung anak nyo, hanggang ano po yan? Hanggang anong level?
Hanggang senior high po.
Hanggang senior high.
Yes po.
Oo. Libre.
Libre po.
Lahat ng...
Mula kinder po hanggang senior high.
Ay, kayo naman naman. Basta yung anak mo, kailangan mag-aral.
Yes po.
Areglado lahat.
Opo. Oo.
Napakagaling naman ano. Eh, ba't kabisado niyo yung mga patakaran dito? Matagal na ba kayo rito?
Homeowners po ako doon. Opo, 11 years na po ako nakatira dito.
11 years. Oo.
Kayo po, ano pong ginagawa niyo dito sa Mabalacat?
Eh, hindi. Ako po kasi eh, naghahanap. Alam nyo, Pagtatapat ko na sa inyo, ha, meron akong sariling lakad. Ito. Ito kasing mga ka-tune in natin, ito, yung mga ka-tune in natin, eh, nagtatanong sa akin kung saan ako makakahanap ng mura na down payment na bahay, tapos mura pa yung monthly.
Ay, sakto po. Masasamahan ko po kayo dyan, Ka Tunying.
Eh sige, hindi ko ba kayo maabala?
Meron po murang pabahay dito. Ay, hindi po.
Malayo pa ba o malapit na?
Dadaan na lang natin po yung mga pamilya ko. Nandun po sila sa pool.
Pool. May pool?
Opo. Meron po. Marami po tayong mga amenities dito.
Ayos pala eh.
Opo.
May pool. Tama-tama, naiinitan na ako. Pwede kaya ako maligo dyan?
Opo. Pwedeng pwede po.
Kahit hindi pa homeowner, sabihin niyo lang, bisita niyo ako.
Opo.
Eh sige.
Welcome to xevera Mabalacat po.
Ay, parang model. <laughs> Parang model na si Vera.
<laughs> Opo.
Eh, sige po, ako na kaya magdala niyan.
<laughs> Opo.
Ako na ako magdadala. Opo, salamat po.
Salamat po.
Ito na pala.
Daddy! Tignan mo sino kasama ko, si Ka Tunying.
Ay, sir. Kumusta po kayo?
Kumusta na po?
Opo.
Idol kita eh.
Ay, thank you, thank you po. Ay, salamat po.
Upo kayo.
<clears throat> Ay, thank you. Kayo pala yung kanina pa eh, sinisilip-silip ko. Mukhang kayo may-ari nito eh. <laughs> Eh, po kayo.
Ayun po yung mga anak ko, Ka Tunying.
Ay, hello.
Halika kayo rito.
Ah, ito pala yung tatlo pala yung anak ninyo.
Nandito si... Opo, oo.
Ah, mga ilang taon na?
Ito pong panganay ko, Ka Tunying. Halika rito, Ralph. 20 years old na po yan.
Ralph, college ka na? Opo.
Opo.
Ayun.
Nakapagpatapos dyan po sa may Dalis. Ito po si Samantha.
Hello. Ay, Sam, kumusta ka? Anong grade mo na?
Grade 12.
Grade 12. Nandito ka ngayon nag-aaral. Ah, galing ano.
Lahat po ang mga yan, Dalis. Nag-aaral po sa Dalis.
Oo. Hindi ko na kayo aabalahin. Sige, tuloy nyo lang ginagawa nyo at kakausapin ko lang itong mga magulang nyo. <laughs> Uy, salamat ha. Napakamaaliwalas dito sa lugar na ito. Matagal na ba kayo dito, Kuyang?
Opo, nasa 11 years na po.
11 years. Kuyang, paano nyo po napagdesisyonan na dito na po kayo tumira?
Unang-una po kasi, Ka Tunying, sa lugar na to, sa subdivision na to, merong eskwelahan na libre.
Oo.
Yung mga anak ko, yung panganay, lumipat kami dito 2009, grade 3 pa lang siya noon.
Oo. Grade 3, oo.
Nasa private school, problema ko pa yung pambayad ng matrikula.
Yes, medyo mahal sa private eh.
Eh dito, libre na lahat.
Oo.
Hanggang nakapagtapos na sila dito.
Ito nga yung sinasabi mo kanina, Teng, ano, na lahat ng mga homeowners dito, ang anak, dito pwedeng mag-aral dito ng libre.
Opo, libre po.
Ang galing eh.
Oo.
Oo. Tapos?
Yun po, aside po doon, pagdating ng kolehiyo, walking distance lang din po sa Mabalacat City College.
Oo.
Meron din pong ganun. Tsaka, yung mga amenities natin, kagaya po dito, yung mga swimming pool, kapag halimbawa ang gusto mo mag-relax, no?
Oo.
Punta lang po tayo dito sa mga clubhouse, yung mga batang maliit, yung bunso ko, sa playground naman po siya naglalaro.
Oo. Ang laki nga eh. Oo. Oo. Kumbaga pag may oras, dito kayo nagbabanding na pamilya, no?
Opo, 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 oo.
Wala bang bayad to?
Wala po.
Ah, libre.
Yes, libre po lahat. Oo, libre po.
Ayos pala eh, no? Yung pong mga amenities, ito lang ho ba yan? Ito lang ba ang meron dito?
Meron pa po, Ka Tunying.
Oo.
Meron po tayong basketball court na covered, tapos badminton, tsaka po tennis court.
Ah, so hindi lang pambata, ano?
Meron din pong, yes, meron din pong gym dito sa clubhouse.
Kaya pala ang katawan mo, kuyang, eh, malapit-lapit na tayo magkaroon.
Hindi nga eh. <laughs>
Ang nagkapareho sa atin, tiyan, pareho malaki.
Opo. <laughs>
<laughs> Sa mga milestone po, siguro, sabi niyo kung 11 taon na kayo dito, ano yung mga milestone na na-celebrate niyo na po dito bilang pamilya?
Marami na, Ka Tunying.
7 years old yung anak namin.
Oo, yung babae, no?
Dito rin po siya nag-celebrate ng 40 years old niya.
Oo, <laughs> Thank you, Ka Tunying.
Oo nga pala, belated happy birthday. <laughs>
Marami na po. Tapos yung bunso namin, made in xevera. Dito na rin na nabuo.
<laughs> Buti hindi xevera pangalan, ano?
<laughs> Oo nga po eh. Oo.
<laughs>
Nagkataon, severo siguro yun.
Oo.
Ako sa bagay, ano.
Dito na rin po na ano, nabuo. Kaya lumaki yung pamilya.
Maganda ho yung amenities, pero kumusta ho ba yung unit?
Okay naman po, Ka Tunying. Maganda rin po. Nasa sa unit owner na lang kung gusto niya pang pagandahin. Gusto niyo, Ka Tunying, tingnan niyo yung unit ko.
Eh, sige, no? Okay lang ba?
Oo, okay lang po.
Hindi ako makakaabala.
Wala pong problema.
Oh, sige po, sige.
Okay po, tara po.
Sige po, thank you. Ah, dito tayo, buti na lang.
Dito po tayo.
Yun.
Pasok po kayo, Ka Tunying.
Ay, thank you po. Ay, pwede ba ipasok ko na yung sinelas ko?
Sige po, diretso na lang po, Ka Tunying.
Ah, sige po. Ay, thank you. Wow!
Ito po yung unit namin, Ka Tunying.
Ang ganda. Oh.
Pero ito po, na-improve na po namin. Ito po yung living area po.
So, ito yung inyong living area. Oh, opo, eh, parang ang problema, baka makatulog ako dito, kuya.
Upo po kayo. <laughs> Hindi, ayos lang po.
Ah, sarap eh.
Tapos dito po, pag bumili po tayo ng unit na single, ito lang po siya. Yung pong ginawa ko doon, Ka Tunying, yung laundry area ko, in-improve ko siya.
Ito yung living room mo. Teka, meron ka ditong parang family area mo to, no?
Opo, opo. Oo.
Ayun, ito. Kasi meron kang TV dito eh.
Oo.
Theater area po.
Ito ay theater area pala to.
<laughs> Opo.
So dito kayo nanonood na sine.
Mini theater area.
Oo.
<laughs> Bali po ito, Ka Tunying, is 45.5 square meter yung lot area niya.
Lote nito. 40, 45. Oo, ito yung townhouse A.
Oo. Townhouse A na sinasabi. Opo.
Ay, so dito, ito yung inyong, of course, ito yung inyong dining, ano?
Dining, opo.
Tapos ito ang inyong, may pantry kayo dito, mga pantry.
Yes, opo. Oo.
Ito pa second floor.
Opo, Ka Tunying, ito po yung second floor niyan. Ito po yung stair.
Ito yung sinasabi niyong isa pang CR dahil sa dalawang unit ito.
Isa pang CR. Opo.
Ano?
Opo. Dalawang unit kasi, so magkaiba sila.
Naging dalawang unit. Oo.
Tig-isa sila na CR.
Oo, parang two units rolled into one.
Opo.
So ngayon, sa taas po niyan, nandiyan na yung mga kwarto nyo. May ilang kwarto po tayo dyan?
Opo, apat na room. Apat, Ka Tunying.
Apat na kwarto.
Oo.
Saktong-sakto lang sa inyo, kayo mag-asawa. Tapos pagka lumaki na to si Pogi, may sarili na rin sa kwarto.
Tsaka yung tatlo kong anak. Oo, may sarili na rin kwarto.
Ngayon, malamang eh, sa inyo pa nakatabi yun eh.
Tama. Correct po. <laughs> Tama po.
Pagka outside ko lang buka, malamang dito ka sa baba.
<laughs> Tama, Ka Tunying.
<laughs> Opo.
<laughs> Pupo kayo.
Ah, sige po, opo. Pwede ba ako dito para maupuan ko naman yung dito ba nagbabayad eh.
Opo, opo, opo. <chuckles>
Oo. Pwede niyo ba maikwento sa akin, kuya, kung magkano yung binabayad niyo rito na monthly? Siguro yung experience niyo kung gaano, kung 11 years na kayo dito.
Opo. Nung 2009 po kasi, yung mga unit dito nasa ano pa lang, 830,000 kada townhouse A, no?
Mm. Mm. Eight, oo.
Murang-mura pa 'no?
Ang monthly lang po nun, Ka Tunying, is nasa 6,000 lang.
Mm. 6,000, oo, oo.
Oo.
Ilang taon yun?
Pero ngayon po, 30 years po yun.
Mga ilang taon? 30 years din, oh.
Pero nasa atin naman po kasing mga buyer, kung gusto natin kagad matapos, pwede naman tayo mag-lump sum payment sa Pag-ibig Fund.
Mm. Oo.
No?
Oh, dahil puro Pag-ibig to eh, no? Ano yan?
Opo, opo.
Diminishing balance? Parang diminishing balance.
Diminishing, Ka Tunying.
Ay, ang galing.
Oh, yun ang kagandahan ng Pag-ibig.
Oo. Pagka nagkapera ka, di ba, kumita ka sa kahit anong negosyo mo, hanap buhay, pagka binigla mo bayad, mababawasan yung
But, Liliit po yung number of years.
Yes.
Opo.
yun.
Yun ang kagandahan. Kaya kami, kinuha na namin yung 30 years para po hindi siya pressure.
Mm.
Pag minsan hindi mo maiwasan, Ka Tunying, medyo gipit ng konti, at least meron tayong average na binabayaran na affordable.
Oh, hindi mo nga. Oo. Totoo yun.
Tama.
Sino ba nagbabudget sa inyo? Ateng kayo? Kayo, Ate Maricor?
Opo, 'pag minsan po ako, 'pag minsan siya.
<laughs> Actually, meron din po kaming kinuwang isa ngayon.
<laughs> Oo.
On process siya yung sa Pag-ibig Fund.
Oo. Tingnan mo na ano, ang kagandahan kasi ngayon sa property, ang gandang investment, ano?
Oo. Exactly po.
Ang bilis ng appreciation niya, ano?
Opo.
Oo.
Tsaka ang kagandahan kasi, Ka Tunying, especially itong lugar na to, magandang lugar, kumpleto.
Mm. Mm.
Ako, kaya nag-stay kami siguro dito dahil kagaya ng mga anak ko, imagine 9 years old siyang lumipat dito, yung panganay, no? Kahit umikot siya dyan, hindi ka nangangamba kasi nasa isang komunidad lang siya eh.
Totoo.
Yung mga nakatira, magkakakilala kayo.
Totoo, totoo.
Kaya nga, yun nga, yung, yes, yung pong pagpasok nila sa eskwela, naglalakad lang, no?
Oo. May malasakit eh, no? Mm. Mm.
Uuwi, naglalakad lang.
Mm.
Yung menos mo sa service, di ba?
Naku, sinabi mo pa.
Oo.
Pag po sa labas, sigurado may service po kayo.
Oo.
Hindi bababa sa 2,000 yan.
Oo.
Eh, nakakasave na po kami nun.
Saka hindi, pag tulad nito, kung walking distance na sa eskwelahan, pagka lunchtime, uuwi dito, dito kakain.
Uuwi lang po, yes po, uuwi lang po sila.
Exactly po. Tama po. Oo.
Eh, sa labas, ang mahal-mahal ng
Opo.
Ay, opo.
pagkain.
Ganun nga po.
So, tatanungin ko sana kayo kung ba't hindi kayo sa Metro Manila tumira. Eh, parang yun na yung isasagot nyo sa akin eh.
<laughs> Yun nga po kasi, unang-una, laking probinsya po kasi kami, Ka Tunying, 'no.
Ano? Oo.
Dito kasi ano, hindi masyadong crowded, 'no.
Saka polusyon.
Oo po, yun lalo na po yung mga bata, kailangan po sa mga bata 'yan, eh, 'no.
Oo. Oo.
Kaya mas ginustuhan po namin na manatili dito, oo.
Manatili dito. So, nung pong nag-uumpisa ba 'tong subdivision na 'to, ano, marami na kagad nakatira?
Marami na po, isa po kami sa mga first homeowner na tumira dito.
Oo, congratulations!
First batch tayo, no?
Opo, oo, first batch po kami, oo.
First batch po kami.
Oo.
Kaya napaka-bless po namin na kami ang una, 'no, na-experience namin talaga yung kagandahan ng community.
Oo.
Oo.
Nakita niyo yung medyo may evolution 'to, eh.
Mm.
Una, iilan lang kayong tao, tapos nadagdagan, padami ng padami.
Mm. Opo. Oo.
Anong mga na-encounter niyong problema nung nai-turnover sa inyo?
Kami po wala naman, wala po kaming nakitang problema dito sa mga unit namin.
Mm.
Maganda, maganda yung mga unit na na-turnover sa'min.
Mm.
Tsaka mas lalo na ngayon kasi pagkaalam ko mas inimprove, mas pinaganda.
Mm. Mm.
Tsaka flood free tayo dito, ah.
Exactly, Ka Tunying.
Ah, gano'n?
Hindi po talaga binabaha po yung Mabalacat.
So, kahit na
Wala.
Hindi, wala, wala.
nag-undoy-undoy o itong pinakahuli.
Never po kaming binaha dito, Ka Tunying.
Ah, ang galing naman pala nito.
Kasi yung may kasabihan po kasi dito, eh, sa mga matatandang Mabalacat, 'pag daw lumubog na yung ano, yung tore ng simbahan sa San Fernando, yun pa lang daw ang level ng Mabalacat.
Oo. Mm. Oo. Oo. Oo na.
Totoo, yun daw ang sabi.
Konting yabang, konting yabang ang mga <laughs> Parang nakukumbinsi na akong yung mga ka-tune in natin ha, alam niyo naman, ay hinahanap ko lang kayo ng mura, tapos mababang monthly.
Oo, kaya nga very proud po kami na dito kami nakatira kasi nga flood free. <laughs>
Eh ngayon nakita niyo ha, ito mga tao to, mga buhay na saksi.
<laughs>
Sila nakakaalam, hindi lang yung itsura, kundi yung komunidad. Kasi hindi lang naman bahay ang bibili mo eh.
Exactly po.
Tahanan ang itinatayo mo.
Mm, mm.
Eh tapos komunidad pa.
Opo.
Eh, nako, salamat Kuyang.
Sige, Ka Tunying, ha.
Thank you. Oh, maraming salamat. Oy, mga ka-tune in ha, alam niyo na ha. Ano nga pangalan ng subdivision na to?
Xevera.
Xevera, Mabalacat, 10 minutes lang sa NLEX.
Oo.
Pwede na akong maging endorser nito.
Opo, pwedeng-pwede, Ka Tunying.
<laughs> O di paano, mga ka-tune in, samahan niyo ako.
<laughs>
Mag-inquire na tayo. Now na! Tara! Oh, hello, Kim. Oo, nandito na ako sa Novelin Street. Novelin Street, o di sa may Phase 2, Block 4, Lot 33. Ah, ganun ba? O sige, sige, bababa na ako.
Ah, sino ba si Kim sa inyo?
Welcome po, Katunying! Ah, ako po.
Ay, ikaw pala yun, Kim. Eh, ito naman si Raisa, nice to meet you.
Riza po.
Oh.
Nice to meet you po.
Kumusta? Eh, mainit dito eh.
Pasok po tayo, sir.
Mainit. Kala ko gusto niyo talagang mawala yung kutis baby ko eh.
Hindi po, sir. Pasok po tayo.
Sige, sige, thank you. Salamat.
Katunying, baka gusto niyo pong ipasyal po namin kayo sa mga commercial area po natin sa labas.
Ay, hindi, okay na. Nasabi na sa akin kanina ni Jason yung nasa lubong kong resident rin.
Ah, nakita niyo na po yung simbahan natin at ating school?
Ay, oo. Tapos na.
Meron din po tayong Robinson, nandiyan din po ang City Hall ng Mabalacat at yung police station po sa kanto.
Oo. Eh, napasyalan ko na lahat. Mabuti't matalas yung nasa lubong ko kaninang homeowner din dito.
Ah, opo.
Oo.
How about the amenities, sir?
Diba, yung swimming pool ka mo?
Yes po, may swimming pool din po tayo.
Naku, naitur na rin ako kanina doon ni Maricor, yung isang homeowner ninyo.
Opo.
Opo.
Mm. Ang totoo nun, kaya ako nagpunta dito at gustong-gusto kayo makausap.
Opo.
Kasi nga, eh, merong mga ka-tune in tayo na nagtatanong ng mura. At mura na pero magandang klase ng pabahay.
Opo.
Pero bago ang lahat, pwede ko na bang tanggalin to?
Pwede po.
Ay, sige po, Katunying.
Oo, magkakalayo naman tayo ng konti.
Opo, opo.
May konti na tayong social distancing, eh, no?
Sige po.
Saka na makita ko yung mga itsura niyong magaganda.
Ay,
Oo.
Ay, thank you,
salamat po, Katunying.
Pagka daw mga
sir.
<laughs>
taga-marketing, magaganda.
Ay, opo, syempre po.
Yes po.
Oh, walang kayabang-yabang. <laughs>
Kailangan niyan, sir, dapat yung face value.
Tama din naman. Okay, ang una kong tanong, magkano ba ang isang unit dito para dun sa mga gustong magkabahay?
Opo, sige rin.
Meron po kaming tatlong townhouse model dito po sa Xevera Mabalacat.
Magkano nga yung contract price ng Townhouse A?
Sandali po, may kodigo po ako dito. <laughs>
<laughs> Sige, no problem. Para wag tayo magkamali, baka mag-abono tayo eh. O, Townhouse A, oh, magkano contract price?
Kaya nga.
So, yung townhouse A po natin, nasa 1,608,000.
Yan, okay.
Equity naman po is 82,000.
Ito yung cash out nung buyer, okay?
Cash out po nila, yes po.
Tapos ang monthly niya, magkano?
Tapos yung nasa 9,109.91 po.
For 30 years.
Yes po.
Magandang presyo na yon.
Pang edad po ng tao is 40 years old below.
Ayun. Pero kung mas matanda,
Pag mas matanda po,
magandang kanya, ngayon ko lang natutunan. So pagka 40 years and above, oo.
opo, meron po kasi ang ano, sir, age bracket. For example naman po, ang edad po is 45 years old below. Ang loan na bola ay ang monthly amortization po nun is nasa 10,000 po.
Mas malaki.
Opo.
Oo.
Tataas lang po siya ng 1,000 kasi po si Pag-ibig po may age bracket po.
Ng konti, Yun pala, oo. Tapos, yun namang pangalawa natin, yung Townhouse B.
Yes, ito po yung townhouse B natin.
Ako ang professor na pumapayag sa kodigo. Oh, sige, <laughs> pwede, sige.
<laughs> Yung total contract price po natin is 1,303,000.
Okay.
Equity naman po niya is 66,000.
Tapos ang monthly amortization?
Nasa 7,387.59 po.
Pagka ba yung buyer o potential buyer nakapaglabas na ng 66,000 o 82,000 for that matter, pwede nang lumipat?
No po, sir.
Ah, hindi pa, hindi pa.
Katunying, upon loan takeout po, within 7 days po, pwede na pong lumipat.
Oo. Ah, pag na-approve na yung ng Pag-ibig.
Na-approve na po kay Pag-ibig.
Oo. Ah, galing.
Within 7 days, sir, pwede na po sila makamove in, sir.
Oo. Oo.
Tapos, Katunying, naka-free miscellaneous fee rin po kami. Sa Townhouse A po natin, makaka-less po sila ng worth 80,000 na miscellaneous fee.
Oo.
And then, sa Townhouse B naman po natin, magkakaroon po sila ng 70,000 na less na miscellaneous fee.
Oo.
Ang miscellaneous fee po natin, yan po yung notarial fee, legal fee, move-in fee, processing.
Oo. Oo. Sagot na ninyo yun.
Sasagutin na po namin lahat yun.
Aba, napakagalante nyo naman, habe. <laughs> Ang galing, ano. So, dalawa lang pala itong pinag-uusapan. Akala ko tatlo.
Meron pa, sir.
Ah, meron pa.
Sakto-sakto, sir. Meron po tayong Christmas promo ngayon. Ito po, ang Townhouse Premier.
Napakagalante. Pagka medyo kinakabahan ako pagka mga promo-promo na ganyan eh. Okay, Townhouse Premier.
Opo.
O ano naman yung promo dito?
Yes, sir. Ang Townhouse Premier po natin, ang total contract price niya, sir, is 1,483,000 po.
Okay.
So, sir, sa 20,000 lang, all in cash out.
Aha, 20,000?
Yes, sir. Magkakaroon na po kayo ng sarili niyong bahay.
Yes.
Teka muna, ito ba'y parang pre-selling o wala pang tinatayong bahay? Gano'n?
Hindi, sir. Ito na po mismo.
Ito mismo?
Ang mga unit po natin.
Yes.
Ito mismo?
Yes, sir. Ready for occupancy.
Yes po.
Ang bihirang pati. So, 20,000 pesos lang?
Opo. Yes, sir.
Napakamura naman yan. So, 20,000 ang cash out, pero ang monthly amortization mo,
Opo. Is 8,400 po.
oo, at 1.4 something million for payable for 30 years.
Yes, sir.
Pag-ibig, napakamura naman yan.
Opo. Opo.
Yes.
Para palang, alam mo, kung may 13th month pay pala yung isang nanonood sa atin ngayon, na halimbawa, middle class na empleyado,
Opo. Makakapag-avail na po sila, sir.
kaysa naman naguhulog ka ng renta mo, ano?
Opo.
Yes, sir.
Ito po yung pinakamagandang reward mo sa sarili mo sa hardworking po nila ng 2020.
Oo. Oo. Gaano kalaki ang lot?
Ang Townhouse Premier natin, sir, is 35 square meter po ang lot area niya.
35?
Ang floor area niya, sir, yan po yung 44.04 po.
0.
Ayun. Ano ang requirements dito sa promo nyo na to?
Bali, sir, ang requirements is basic requirements lang naman po. So, kung employed po sila, ang kailangan po natin is COE with compensation.
Ito yung Certificate of Employment.
Payment.
Yes, sir, with compensation na naka-breakdown po ang sahod nila.
Oo.
And then, kailangan lang po na nakanotaryo po ito.
Oo. Okay.
Pangalawa po, 2 valid ID. And then, 1 by 1 picture, 2 pieces po. Proof of billing po, basta sa bahay na tinitirhan po nila, kahit hindi po nakapangalan sa
Sabay, oo.
Address.
kanila. And then, birth certificate po if single. If married po, marriage certificate.
Oo.
Pwede ba girlfriend lang ang kasama mo? May ka-live-in?
Pwede po, sir. Halimbawa, sir.
Ah, talaga, konsentidora ka, ha?
Opo. <laughs> Sir, pwede ka nga po yung ganito.
<laughs>
Halimbawa, hindi sakto yung sahod ko. Eh, may girlfriend ako.
Oo.
Pwede siya maging co-maker ko.
Ah, ganun, ha?
Opo.
Magaling pala yan. Teka muna, ngayon, ito bang promo na to hanggang December lang?
Yes, sir. Kaya po dapat magbadali na po sila.
Yes po.
Oo nga.
Hanggang December 31 lang po ang papromo po namin.
Marami bang units available? Baka naman may magsipuntahan dito. Wala naman na pala kayong units na natitira.
Opo, sir. Meron pa po tayong mga available units na RFO. Pero, sir, kailangan po nilang magmadali dahil ang dami pong nagpapareserve.
Papareserve.
Yun ang problema.
Every day po, ang dami pong pumupunta ng Xevera.
Problema pala, ano? So, meron ba kayong website, ganun?
Mabilisan lang.
Para, oo.
Yes, meron po. Yung pong Xevera Alive. Dito po yun sa Xevera Mabalacat, yung Westchester Realty Corporation. Meron din po kaming project nga po pala, Katunying, sa Xevera Bacolor and Samira
Oo.
Sa may
Angeles. Sa Samira Angeles, Katunying, meron din po kami pa-promo doon na Townhouse Premier din po.
Oo.
20,000 all-in
20,000 din.
down.
Oh, napakaswerte naman.
cash out din po. Diyan po yun sa Angeles, sir.
Pwedeng-pwede na to, no?
Opo.
At teka muna, may binanggit ka kanina sa akin libreng miscellaneous fee. Libre pa rin ba to doon sa 20,000?
Yes, sir. Libre pa rin po.
Yes po.
Nasa 60,000 yun, sir.
Talaga naman. Nakatipid ka na 6.
Opo.
Eh, ano pa ginagawa nyo? Oy, oy, dito kayo tumingin. Oh. Kayo. Oh, ano pa ginagawa nyo? Oh, makinig kayo dito sa dalawang babae na to.
Opo.
Oh. Ayan na, hanggang December 31 lang. Tama ba?
Yes, sir. Opo.
Wala na extension.
Wala na po.
Ayan ha, promo iba.
Wala na po.
Ay, kayo, ang dami, ang hilig-hilig nyo sa promo. Sa bagay, ako din naman, mahilig ako sa promo. Okay, thank you. Oh, mga ka-tune in ha, alam nyo na gagawin nyo para hindi kayo maubusan o baka naman kayo maubusan pagbabagal-bagal kayo. Tawag na sa Xevera, Mabalacat, Pampanga. Eto number. O paano, ka-tune in, nasagot ko ba yung tanong mo? Saan merong murang bahay with low down payment at low monthly amortization? Meron akong alam. Mga 20 mil lang ang down. Tapos less than 9,000 ang monthly amortization. Hindi lang yon. Accessible, affordable, kumpleto amenities, at available. Available agad ang units. Dito lang sa Xevera, Mabalacat. Approve!
Mga ka-tune in, lahat naman po tayo ay nangarap at patuloy pang nangangarap na magkaroon ng sariling bahay. Dati-rate, nagsisiksikan tayo doon sa Maynila, sa Metro Manila, dahil nandun lahat, malapit sa ating pangangailangan. Pero ngayon, ang uso, balik probinsya na. Salamat sa mga magagaling na developers. Pero saan ka man makapili ng bahay, ang importante, buo ang pamilya. Sama-sama, masaya. Diba? Ganun naman tayo eh. E paano mga ka-tune in ha? Baka meron ka pang tanong kung saan meron o i-type mo lang sa comment section. Malay mo, baka yung susunod na tanong mo, yun na ang sasagutin natin. O, don't forget to subscribe ha. I-like mo rin yung video na to, saka i-share mo sa mga tropa mo. Bye! Happy weekend! Woo! Woo! May langaw. May langaw dito ah. Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching!